Hello guys. So ari na ta sa ano, ari na ta sa manukan. Te amo na ning obra ta, padayunon ta ning obra ta ang bayaan. Uh, unahon ta subong hapon, hapon man abi pag-abot ta dire. Unahon ta lang ning salog. Para hindi man masirob lang oras ta dire nga ari ta de sa manukan, wala ta sang nahimo ang obra. So i-continue ta ni habang may oras pa. Amo nang hambal ba nga wala sinasayang na oras. Okay guys. Thank you. Maayo na ni kayo guys, eh, wala na, wala nagakabuka imo lansangan. Okay na ang ano, okay na ang kawayan, hindi na siya ano, hindi na siya matalha. So okay guys, may dingding na ang kurong ta. Sugod na ta dingding araw na. Okay, pormang porma na. Buwas matapos na to guys. Oh, na okay. Ah, apat ka kwarto. Isa, dua, tatlo, apat. Porma na guys. Porma na ang kurungan ta. Okay. Ah, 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 ah. Guys, so ari na aton nga kurungan sa manok. Gamay na lang kulang. Ano lang, sira na lang sira. Araw na. Apat na ka-division, no. So karon sa hapon tapos na ni. Masiradahan na na. So ara guys, oh na. So ilibot ta para makita nyo. Okay. So atop na lang kulang kag sira. Tapos na.
Tapos ang project ta. Okay guys. Guys, okay na nga aton nga ano nga kurong. So buwas gini siya matapos kay kinulang kita sa ano sa kawayan nga aton idingding. So buwas tapos gini siya. So sa subong may ano na ni siya, may sulod na ni siya, ginbutangan ko na sang mga piso. So bag-o ni siya nga piso. <coughs> So duha na natapos ta, duha ka door. So may duha pa ka door para buwas. So matapos na na siya guys. So uh, ara guys oh. Oh, makita yun na oh. Na may ano na siya, may ginbutangan ko na. Na pulo ka bilog ang iyang uh, piso. Na. So may ma ano naman, may mabuto naman nga isa, ara daw galumlom. So may butangan naman ta. Na, mara may galumlom daw. Ya. Duha ang galumlom ta, may galumlom pa sa latagon. May ato pa to sa ano, sa saging. Kag may mga nagapangitlog pa siguro, ang butang sa latagon siguro naga ano. Okay guys. Thank you for watching guys. Hello guys. So guys, natapos na ang aton nga nga kurong. So ang kulang diri na lang ang atop. Kay dapat ani ang i, ano ko sini sin nga daan bala. Galing gincheck ko to ang sin bala nga akong iatop diri tani. Damo buslot, di makaya na sa Vulcaseal. So ang ang plano ko, baklan ko na lang sang bag-o nga sin kag amo ang iatop ko ni. So amo na lang ang problema guys, ang atop. So kung sa ano niya, sa Byrom, okay na. Ipakita ko sa inyo guys. Dila guys. Okay guys, ara na. Oh. Makita nyo na tapos gid man ang ano, ang kurong. So ang trapal lang akong temporary ginatop. So pagbalik ko, baklan ko na. Okay guys. So balik naman ta sa Iloilo guys, kag mag obra na naman. Okay. Temporary lang na guys ang trapal. So tatlo ka kwarto ang bakante. Ara oh, na. Ang piso, may piso diri sa piyak. Dire dire. So ang nanay ari. So one week lang ni guys ang atong piso nga i-booster. Pag after one week aton ni sa buyan ang piso. So ang nanay liguon ta dayon para mag ano naman siya, magpakupa. So amo na lang technique sina para madali lang siya mag ano, dali lang siya magitlog. Okay guys.